Pwede na mga kakibs. Walang gamit. Kaso $5 eh. Ito na lang tayo. Tatlong piraso. Kaso maliliit, pero pwede na yun. Ganun din. Tayo, 5.99 mga kakibs. Yung best tayo sabi ni Esme yun doon. So ayun mga kakibs, so bale ito. Lalabas lang natin, bali mag 6:30 na ng gabi. So kalalabas lang natin sa trabaho. Overtime as usual. So ito, so bali, pupunta muna tayo sa John Hing. Bibili tayo ng pang-stock natin sa ref. Wala na daw tayong stock, sabi ni Esme. Bibili tayo ng mga seafoods kasi mag Holy Week na. So every Friday bawal magkarne daw. So kaya kailangan bumili ako ng mga isda o kaya basta seafood daw. So ito, tara, punta tayo ng John Hing mga kakibs. Samahan niyo ulit ako. Tingnan natin kung saan naabot ang $100 natin or 150. Bahala na, yan ang limit natin ngayon. Tingnan na lang natin. Kita-kits tayo doon. So yun mga kakibs, so bali ito, on the way na tayo sa John Hing. Doon tayo ba mimili ng pang-stock natin sa ref. Matagal-tagal tayo hindi nakapunta ng John Hing. Masyado tayong busy. So bali ito, so hindi muna tayo siguro makabiyahe ngayon. Hindi tayo makasundot-sundot ngayon sa pera sa kalsada. Dahil alam niyo na, meron nga tayong overtime. So bali ito, mag-grocery na lang muna tayo. Tignan natin kung saan naaabot ang ating 100. So yan ang maximum natin. Tignan tayo, 100 to 120. Tignan natin kung ano mabibili natin doon. So kasi sobrang taas na talaga ng mga bilihin ngayon. Kita nyo, makikita nyo mamaya kung magkano na ang presyo ng mga bilihin ngayon. Kaya doon na ako namimili ng mga poultry products doon na sa John Hing kasi sa Walmart. Bibihira rin doon. Tsaka dito mas marami dito sa Chinese. So marami rin mga Filipino items dyan. Kaya dyan tayo lagi pumupunta kasama si Nag-iisang Ikaw. Pero ngayon solo tayo pupunta doon kasi tayo lang may overtime ngayon. Si Nag-iisang Ikaw natin nasa bahay na. Bali nagre-ready na yun ang baon natin bukas. So yun, so bali ito. So kita-kits tayo mamaya. Punta muna tayo, drive muna tayo. Kikita nyo rin, madilim na pala. Madilim-dilim na, magsi 6:30 pa lang, dumidilim na. So ibig sabihin, malapit na talaga ang spring. Ilang buwan na lang, isang buwan na lang siguro, spring na. So yun, so kita-kits tayo maya-maya. So yan, kung makikita nyo, andito na tayo sa John Hing. Siguro wala ganong tao ngayon kasi Huwebes pa lang. So tara, pasok na tayo sa loob. Punta tayo sa loob. So kailangan ko ng piso para sa card. So tara mga kakibs, samahan nyo ako. So eto mga kakibs, as usual, titingin-tingin tayo ngayon ng ating mabibili. Ano naman tayo dito? Baka ma-copyright na naman tayo nito. Grabe, 1.99 per pound. Magkano kaya ito? Ito na naman, special daw. Wala na si SB, bilan na lang natin siya. Tingnan natin kung magkano yan. So yan. So, tapos, Seafood, hanap tayo ng gulay. Hanap tayo ng gulay mga kakips. Ano bang kailangan? Sige, gulay ba? Tignan nga natin. Sige, magulay tayo mga kakips. Tayo ng sayote. Sayote mga kakips. Sayote, ayan. Sayote bibili natin. Tayo niyan. Tapos, ano pa? Tayo ng ampalaya. Mura lang mga kakips to. Ampalaya 3.27. Ah, gulay-gulay daw, sabi ni Esme. Tapos ano ba ito? Upo pa to? Squash. Squash tsaka sardinas. Pwede din, ano? Ano kailangan natin? Hanap pa tayo mga kakibs. Pero kailangan natin ng kamatis siguro. Tayo kamatis. So solid life tayo mga kakips. Kaya kapag na medyo malikot ang ating video ngayon. Tomato na. May corona tomato. Ano? Tapos ayan mga kakips. Ayan. Itong sibuyas. Ewan ko may sibuyas pa kami. Pero bili na rin tayo. 2 for 3.50. Hindi na masama yan. Ano, kaka-copyright na naman ako nito mga ka-cubes. May kumakanta. Ano ba yan? Lagyan na lang natin ng sounds mga ka-cubes. O kaya baka voice over na lang natin. Tignan na lang natin. O ayun yung sitaw mga. Yung pala yung beans. Yung beans mga ka-cubes. Yung tayo ng beans. 2.59 per pound. Per pound pala to. Itong green beans. Kaso mabigat to. Hanap lang tayo ng sitaw. Sitaw na lang mga ka-cubes. Ito magkano? Kita nyo, $4 kaagad to. 4.21. Wala ba silang sitaw mga ka-cubes? Hanap tayo ng sitaw. Yan na lang. Ah, ito sitaw. Ano kaya itong sitaw? Ito, mas mura pa ito.
Ito na lang. Ito na lang sitaw muna bili natin. Ito na lang sitaw bibili natin mga cubes. Huwag na itong string beans. Mahal itong green beans. Ito na lang sitaw. Oh, meron pa sila ng saging. $3. Pero ito mga cubes, ang mahal na nito. Ano ng saging? Pang lalagyan ng sardinas, pwede yan. $3. Sa atin, sinisira-sira lang namin yan nung bata kami. Pinaglalaroan lang namin yung puno ng saging. Dito binebenta pala. So ayan. Oh, ampalaya. Bakit mura tong ampalaya dito? Kaso madali na mabulok tong mga to. Pag ganyan. Ayan, sa ilalim mo, 199. Bakit kaya? Mura siya oh. Mura siya sa ampalaya ko. Ito 3.7. Ito 199. Baka meron produkto siguro. Ah, may mga tao. Okay. Pwede na. Dapat luto na agad yan pag nakuha mo siguro. Ayan, so hanap tayo dito. Kung ano pang bibili. Talong. Kano ang talong ngayon mga ka-cubes? Yung okra, 199 lang din oh. 199 ang okra. Okra, 199. Talong na lang. 50% tsaka prito. Ito, magandang talong. Ayan, ayan mga ka-cubes. Ito, 3.99 per pound. Ano kaya? Ito, pechay, 139 per pound. Tsaka hipon, pwede na siguro ito, hipon. Oo, hipon. Tignan natin ang hipon. Ayan. Ah, kailangan natin ng luya mga ka-cubes. Hahanap pa tayo ng luya pala. Luya kailangan natin. Luya. Hanap tayo ng luya mga ka-cubes. Luya, luya. Luya. Hindi tayo ng luya. Ayan, punta lang kayo dito pag kung nandito kayo sa Scarborough. Recommended ko to. Recommended ko itong ano to, complete siya kumbaga complete siya. 299 per pound.
Magkano kaya abutin ito mga cubes? Hindi ko alam kung magkano abutin ito. Wala tayong idea kung magkano. So tara. Ito ba kailangan natin? Sardinas pala. Hanap tayong sardinas. Bali to, dito yung Filipino aisle. Majority ng Filipino items nandito sa aisle na to. Nako, ito na naman. Ano na naman tayo? Ano na naman tayo mga cubes? Patayin ko muna. So yun, so bali ito kompleto dito. Kikita nyo yan, yung Filipino aisle ito. Kaya ang kompleto yan. Ayan, dyan kompleto yan. Mga bagoong, mga ano. Tapos dito yung mga ketchup. Ayan, makikita nyo. Kompleto yan. Mga delata natin nandito din. Complete yan dito. Kompleto yan. Yan, mga gatas. Complete yan dito. Kaya dito lagi talaga kami namimili. Ano bang kailangan? Yun lang, sardinas lang kailangan natin para sa ano, para dun sa wala tayong itlog eh. Ah, ito, may miswa pa ba ako? Grabe, kita nyo, nagtaas na pati miswa. Dati ano lang yun, $1. Ngayon, magkano na? 2.59. Grabe. Dito tayo sa UFC. Isang miswa. Ito tayo isang miswa, mga kapatid. Lagyan na lang natin ng ano yun. Lagyan natin ng sardinas. Pwede na yan. Ayan. So, punta tayo sa isda, mga kapatid. So, okay na yun. Baka mapamahal pa tayo. Ayan, yan yung ano. Teto, dito yung mga chichirya natin. Chichirya ng Pilipino dyan. So, bali, hindi, iwas mo tayo sa chichirya. Hindi tayo ang chichirya. Kaya, kumpleto rin naman dito. May tinapay din ng mga Pilipino dyan. Di ba? Mamaya puntahan natin. Tapos meron din yung product ng yan. Ito dito yan. So, product ng mga Pilipino. Kaso mahal. Kita nyo naman yung Safeguard mga kakibs. 350 na, 399 isang Safeguard. Eh, Diyos ko, $3 na lang. 12 piraso ng Irish Spring yan eh. So, saan ka pa pupunta, di ba? Dito ka na sa Irish Spring, mas mura pa. Kanya dati ito $6, $7 na. Grabeng mahal. Eskinol. Bilhan na natin si nag-isang ikaw ng Eskinol. Mamaya umano naman siya. Ayun. Ano natin? Bigas, marami pa tayong bigas mga tips. Hanap tayo ng isda. Galunggong. Tapos ayun. Yan yung mga tinapay oh. Nakikita nyo. Nandito naman yung tinapay ng mga Pilipino. Ayan dito. Ensaymada. Namimiss ko na rin itong ensaymada eh. Kaso matigas eh. Gusto ko yung malambot na ensaymada eh. Ah, ang lakas naman ng sound dito. Grabe. Ano ba yan? Papatulan ko na lang mga kakips ng ano. Pasensya na, lalakasan natin yung sounds natin. Lakasan na lang natin yung sounds natin. Para hindi tayo makopyright. Kasi pag ano, makaka-copyright na naman ako niyan eh.
Yan. Kopya, egg yolk. Spanish bread. Ito dati malalakas kami dito kaso taas ang sugar nito. Ang taas ng sugar nito mga kakips eh. Ayan, ensaymada oh. 3.99. Ang tigas eh. Ito ba yung malambot na ensaymada mga kakips? Ube ensaymada. Sarap kaya ito. Wala yung free. Universal ensaymada. Tigas na nito eh. February 29. Malapit na ito ma-expire. Okay na. Malambot pa to. Okay na mga kakibs. Pisa-pisa ako ng ano yung malambot. Yun ang kinukuha ko. Anyway, so tara. Punta muna tayo sa ano. Punta muna tayo dun sa isdaan. Yan. Ano. Ito lang mga karamihan. Ito baka kita nyo. 2, 4, 5. Sana meron silang promo na isda. Yung frozen na lang na galunggong bibili natin. Tingin din tayo dito sa tingin tayo dito kung meron sale ng bangus. Galunggong. 3.29 eh, itulingan. 3.29 wala. Dapat bumili na pala ako nung nakaraan. May promo yung galunggong dati. Ngayon wala. Tignan nyo ito. May mga presyo ng ano ngayon. Bangus 6.99 belly. Grabe. Wala bang promo? Oh, bangus bone, deboned milkfish. Isang piraso, 4.99. Sobra naman. Wala nang sale mga ka-cubes. Kikita nyo naman yung presyo, di ba? Mahal talaga. Hindi naman ganyan dati yan. Eh. Bakit sobrang mahal ngayon? Grabe. Sobrang mahal. Ano to? That is the bone milkfish. Isang piraso. $5. Ito 4.99. Sarangani. Pwede na. Pwede na mga ka-cubes. Sarangani. Kaso $5 eh. Ito na lang tayo. Tatlong piraso. Kaso maliliit, pero pwede na yun. Ganun din. Tayo, 5.99 mga ka-cubes. Yung gas tayo natin yung finger. Yakult. Wala silang Yakult eh. May Yakult ba sila? Ayun, may Yakult na. Bibili rin tayo ng Yakult mga ka-cubes. Buti na lang may Yakult. O nga pala mga ka-cubes, dati, nung nasa amin pa to, ito ang mga ini-imprenta ko. Ayan. Sa mga juice na yan, yung label sa loob niyan, ako nag-iimprenta niyan. Yung mga yan. Imprenta natin yan. Yan, yung mga ganito. Yung mga ganito. Yan, ini-imprenta natin yung ganyan.
Mga shrimp slip kung tawagin. So hanap tayo dito ng galunggong. Ito yung galunggong. Indian mackerel yan. Biruin nyo yung galunggong mga ka-cubes, 3.9, ano na, 229. Grabe, ito tilapia. Frozen tilapia, 499 lang. 499 yung tilapia mga ka-cubes. Ilang piraso to? Fatty still okay to, fatty $5, malinis na. Okay to. Ano na siya? Malinis na tilapia. Jacket. Parang, oh, nalinis na. Malinis na siya. Malinis na. Okay, okay. Malinis na siya. Ayun. So, ito muna mga ka-cubes. Yung tayong tilapia. Galunggong. 7 basket. Anong pagkakaiba nito? Ang daming variant ng galunggong. Oh, ito, escad. 299, 329. Saan tayo mga kids? Siyempre doon tayo sa mura, di ba? Ilang piraso itong 299? AA1, apat. Ito, ilang piraso? Apat. Minsan lima pa, 329. Ano yung pagkakaiba nito mga kids? Ito, AA1, galunggong tayo. 299. Minsan may malalaki ito. Ito. Ito mga kids, ito ang kinuha natin. Natin ito. Tapos bibili din tayo ng kung ano-ano. Yun, so hanap muna ako mga cubes kung may bibili tayong fresh. Ayan, sale siya ngayon mga cubes. Thank you, thank you. Ayan mga cubes, ito yung sale yung mga baboy kasi magmamahal na araw. Sale siya, oh, kung makikita niyo. So hindi natin kakainin ito, i-imbak lang natin to. Kanto, $4 pork butt. Mahal pa rin ha. Ayan, tara, tara. Tapos na tayo, meron tayong ano, may pang-imbak na tayo. Ewan ko magkano abutin to. Eh, hindi sale yung manok, mga cubes. 179, dati nagsisale ito. Sige, kuha rin tayo. Kuha tayo ng isa. Para meron lang tayong pang-imbak. Yun lang. Isa lang muna. Hindi rin naman natin mauubos yan. Kasi most on lulutuin ni Esme, seafood, sigurado. So yan. <laughs> Ano pa ba? Wala yung binibili kong puwet na manok mga cubes. Kita niyo ah. Dati ito makakabili ka ng $3. Yung pork hock. Yung pata. Wala na ngayon. Grabe. Ang mahal. So wala nga. Wala yung sale to short ribs. 399 mga ka-cubes. $10 yun. Wala talaga yung binibili ko.
Wala sila yung puwet ng manok, mga cubes. Yung tag $2 na puwet ng manok. Wala na ako nun eh. Yeah, so ito na lang muna mga cubes kasi marami-rami na rin yan. Ewan ko, baka lampas 200, 100 plus na naman yan, sigurado ko. Pero okay lang yan, tingnan natin kung magkano ang aabutin ngayon. So tara, bayaran natin ito mga cubes. Ito mga cubes, tapos na tayo. Grabe, ito naman, may sound na naman dito. So ano, bali, paano na lang tayo? Bilisan na natin kasi baka ma-copyright tayo. Ito, bayad na tayo mga cubes dito. So ayun mga cubes, so bali, on limit pa rin naman tayo. Naka on limit pa rin tayo ngayon. So bali naka $111 tayo. Ito paano, pero ayun, marami-rami rin yan. Mamaya, kita nyo. Tingnan natin sa bahay kung ano na pamili natin. Tapos, dumadami na rin yung mga kaherang Pilipina. Dati taga puro Intsik, ngayon at least kahit pa paano, oh, kumukuha na sila ng mga Pilipinong trabahador dito sa John Hing. Kasi dati talagang wala, majority puro Intsik, as in Intsik lahat talaga. Siguro na ano ng labor na kailangan taga-hati talaga. Kasi ganun dito, equal talaga dito. Equal opportunity dito sa Canada. So, kailangan required by law na dapat mag-hire ka ng mga ibang lahi. So, yun. So, bali ito. So, uwi na tayo. Ewan ko kung anong niluto ni SB ngayon. So, marami-rami rin ito na pamili natin sa 100. Mamaya makikita nyo. Tingnan natin kung magkano, kung gaano karami ito na pamili ko sa 100. Ayun muna mga kakips, kita-kits ulit tayo sa bahay maya-maya. So ayun. So bali 7:12 na. So, hanap pa ba tayo ng kasabay pa uwi? <laughs> Hindi na, uwi na tayo. Pero tingnan natin kung makakahanap pa tayo ng pasabay na biyahe pa uwi. Pero I doubt it. Tsaka tinatamad na rin ako. Okay na yun. Huwag tayo masyadong hama. Mababurn out tayo niyan. Pag araw-araw natin gagawin yan. Dito pa lang sa overtime, mababurn out na tayo. Paano pa kaya yung part-time natin? So, balance lang mga kakib. So, minsan may overtime tayo, okay. Tapos minsan naman wala. So, doon tayo bumabawi sa paghanap ng pera sa kalsada. Pero sa ngayon, so concentrate muna tayo siguro sa overtime natin. So, ganun muna gagawin natin. Baka sa weekend na lang tayo, ano, maghahanap ng pera sa kalsada. Siguro kahit 2 to 3 hours, tignan natin. So, yun mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo sa bahay. Tignan natin kung gaano karami napamili natin sa $111. So, yun. So, yun mga ka-cubes, ito, sa bahay na tayo. So, bali ito. Tignan nyo kung magkano. Ayan, 111, 11, 11. So, baka makikita nyo. Aba, panalo tayo sa nabili natin. Ayan, meron tayong Yakult. May gulay tayo dyan. Meron tayong ano. So, yan ang mga napamili natin sa $111. Marami na yan tayong pang-imbak niyan. Makikita nyo. Hindi na tayo lugi dyan. Marami yan sa ilalim. Meron tilapia, galunggong, hipon, gulay, ayan, sibuyas. Tapos ito, giniling, baboy, manok, ito mga tosino, longganisa. So yan. So panalong panalo tayo ngayon sa grocery natin. So yan. So yan lang muna mga ngayon mga ka-cube. So gusto niyo pa bang mag-Canada? Ganyan kamahal dito sa Canada. Pero masaya pa rin kahit paano. So yan, kita-kits ulit tayo mga ka-cubes.